Dating kalihim Bonoan ng D P W H, umalis patungong U S habang iniimbestigahan sa kontrobersya ng floodcontrol projects. Pangunahing issue, anomalya sa proyekto ng baha. Pagsampa ng kaso, inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure I C I sa Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng kriminal at administrative charges laban kay dating Department of Public Works and Highways D P W H Secretary Manuel Bonoan at iba pang dating opisyal. Dahilan, ito ay kaugnay ng umanong anomalya, ghostprojects o mga hindi natuloy na proyekto at gross negligence sa ilang floodcontrol projects, partikular sa Bulacan na nagkakahalaga ng milyong-milyong piso. C O A at I C I findings, lumabas sa investigasyon ng I C I na batay sa naunang ulat ng Commission on Audit, C O A, na ang ilang proyekto ay hindi itinayo sa tamang lokasyon o kaya naman ay hindi na ipatupad kahit pa nakapag-issue na ng Certificate of Completion at nakapagbayad sa kontraktor. Pag-alis sa pwesto at pag-alis sa bansa. Pagbibitiw, nagbitiw sa pwesto si Bonoan bilang D P W H Secretary noong Setyembre uno, twenty twenty-five sa gitna ng matinding kontrobersya at panawagan na siya'y magbitiw. Pinalitan siya ni dating Transportation Secretary Vince Dizon. Umalis sa Pilipinas, kinumpirma ng Bureau of Immigration, B I, at Department of Justice, D O J, na umalis si Bonoan patungong Estados Unidos o U S noong Martes, Nobyembre onse, twenty twenty-five. Layunin ng biyahe. Ayon sa D O J, sinamahan niya ang kanyang asawa na sasailalim sa isang medical procedure sa U S at inaasahang babalik siya sa bansa bago sumapit ang Disyembre disisiete, twenty twenty-five. Legal na katayuan. Bagamat sakop siya ng Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O, kinumpirma ng D O J na wala siyang Hold Departure Order o HODA o Warrant of Arrest na inisyu laban sa kanya. Kaya't wala umanong legal na pagbabawal sa kanyang pagbiyahe. Pahayag ng nag-iimbestiga. Tiniyak ng I C I na magpapatuloy ang kanilang investigasyon at pagrerekomenda ng kaukulang kaso sa Ombudsman laban sa lahat ng mapapatunayang may pananagutan anuman ang kanilang kinaroroonan. Para sa mas marami pang napapanahon at detalyadong balita at pagtalakay sa mga isyu sa Pilipinas, huwag kalimutang i-click ang subscribe button sa aking channel. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng bago kong upload. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta.